Ako po si Anatalia Vera Cruz, ah, may taong gulang na seventy-five years old at nakatira po dito sa Barangay Katimon. Ako po ay nakatanggap ng ayuda buhat po sa ah, kagalang-galang ah, Doc ah, Lito Galapon at sa ah, Head, Head OSCA na si ah, Lino Padre Junior Marami pong salamat sa kanila sa pagbibigay po ng ayuda at nawa ah, pagpalain pa po sila ng Panginoon na upang magampanan po nila ang mga tungkulin nila bilang mga ah, tagapamahala po ng senior citizen sa dito po sa buong Guimba. Ah, maraming maraming salamat po at nawa ah, magpatuloy po ang kanilang mga adhikain sa panunungkulan bilang mga lalong-lalo na po si ah, kagalang-galang ah, Doc Lito Galapon. Marami pong salamat.